Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong linggo, muling binalot ng matinding baha ang Metro Manila. Habang marami ang nasalanta, may bagong pag-asa tayong narinig mula sa Armed Forces of the Philippines. Sa wakas, ang mga pasilidad sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay posibleng magamit na sa aktwal na humanitarian at disaster response operations. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano magiging game changer ang EDCA sa disaster response, ano ang mga equipment na pwedeng gamitin, at ano ang ibig sabihin nito para sa buong bansa. Simulan na natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Una, refresher muna. Ang EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, na pinirmahan noong 2014. Layunin nito ay palakasin ang kakayahan ng AFP, pahintulutan ang rotation ng US troops, prepositioning ng military equipment, at paggamit ng ilang base sa Pilipinas. Mayroong 9 na EDCA sites sa bansa, kasama na ang nasa Pampanga, Palawan, Cagayan, at Zamboanga. Pero nitong mga nakaraang taon, maraming kritisismo ang lumabas, sabi ng ilan, ginagamit lang ito sa military build-up laban sa China, at hindi raw ito ramdam ng ordinaryong Pilipino. Pero ngayong 2025, mukhang may bagong silbi ang mga pasilidad na ito. Ayon sa ulat ng Inquirer, sinabi ng AFP na nakikipag-ugnayan na sila sa US counterparts para gamitin ang mga pasilidad at kagamitan ng EDCA sa ongoing rescue and relief operations dulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila. Isa itong milestone dahil ngayon pa lang natin makikitang ma-activate sa aktwal na sakuna ang mga EDCA sites para sa kapakanan ng mga Pilipino. Ayon sa AFP spokesperson Col. Francel Margareth Padilla, ongoing na ang talks para sa access sa mga EDCA assets at support facilities na pwedeng tumulong sa humanitarian assistance and disaster response. Hindi lang ito basta tulong, ito ay isang operational use case kung saan masusubukan kung paano makakatulong ang US at ang mga EDCA infrastructure sa mabilisang aksyon. So, ano-ano nga ba ang posibleng maibigay ng EDCA sa panahon ng sakuna? Una, aerial evacuation. May mga US helicopters at transport aircraft na maaaring gamitin para ilikas ang mga stranded sa bubong ng bahay. Pangalawa, heavy equipment bulldozers, amphibious vehicles, rescue boats, lahat ito pwedeng gamitin para mag-rescue at mag-deliver ng relief goods.
Pangatlo, logistics hubs. Ang mga EDCA sites ay may mga warehouses at storage ng relief items, generators, tents, at communication gear. Pang-apat, medical response. May mga field hospital equipment ang US military na pwedeng iset up sa mga evacuation centers. At panghuli, surveillance and weather monitoring. Pwedeng gamitin ang mga drone at satellite comms para mas accurate ang situational awareness sa baha. Kung ito ay ma-activate, mas mabilis ang pag-deploy ng tulong, mas marami ang masasalba, at mas mapapabilis ang pagbangon ng mga nasalanta. Pero tanungin natin, handa ba talaga ang Pilipinas na i-integrate ang EDCA sa long-term disaster response strategy? Aminin natin, taon-taon tayong tinatamaan ng sakuna, bagyo, lindol, pagbaha, landslide. Mula Ondoy hanggang Yolanda, nakita na natin ang mga kahinaan sa sistema, kulang sa gamit, mabagal ang response, at hindi konektado ang mga ahensya. Dito ngayon pumapasok ang posibilidad na gamitin ang EDCA hindi lang tuwing emergency, kundi bilang bahagi ng long-term infrastructure plan. Halimbawa, pwedeng maglagay ng permanent rescue detachment sa mga EDCA sites, kasama ang joint command centers ng AFP at US military para sa mabilisang response. Sa halip na ad hoc o temporary lang ang deployment, pwedeng maging pre-positioned ang critical assets sa Luzon, Visayas, at Mindanao, nakaabang na agad bago pa tumama ang bagyo o lindol. Hindi lang ito physical equipment, mahalaga rin ang training at transfer of knowledge. Ang mga sundalo natin, lalo na ang Philippine Army at Air Force, ay pwedeng masanay sa paggamit ng mga high-tech rescue tools, satellite comms, at drone surveillance, mga teknolohiyang dala ng US counterparts. Over time, kahit wala ang US forces, ang ating mga tropa ay magiging mas modernized at equipped to lead independently. Isa pang punto, disaster data sharing. Ang mga EDCA facilities ay maaaring konektado sa global military satellite systems. Ibig sabihin, mas mabilis ang weather forecasting, flood monitoring, at risk detection. Noon pa man, may kakulangan tayo sa real-time data. Pero kung magagamit ito ng LGUs, NDRRMC, at Office of Civil Defense, maaaring magkaroon ng mas accurate at proactive planning. Ngunit syempre, may mga hamon din. Una, coordination. Hindi lahat ng LGU ay may access sa EDCA infrastructure o marunong mag-request ng support. Pangalawa, legal and diplomatic protocols. Bawat galaw ng US military sa bansa ay kailangang may formal request o clearance. Kaya mahalagang gawing malinaw ang protocols, roles, at authority, lalo na kung seconds matter sa life or death situation. Pangatlo, transparency. Dapat may accountability kung paano ginagamit ang mga pasilidad, hindi pwedeng may lumalabag sa sovereignty, o may mga asset na hindi klaro ang purpose.
Kaya kailangan ng open reporting at public updates kung paano ginagamit ang EDCA sa sakuna. Sa dulo, hindi natin sinasabi na EDCA ang solusyon sa lahat. Pero sa mga panahong ganito, kung saan buhay at kabuhayan ang nakataya, lahat ng pwedeng tumulong ay dapat gamitin. Ang paggamit ng EDCA sa disaster response ay may malawak na implikasyon. Una, nagiging mas kapaki-pakinabang ang kasunduan sa paningin ng mga mamamayang Pilipino. Hindi na lang ito usapin ng military presence kundi life-saving assistance. Pangalawa, ito ay palatandaan ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ng AFP at US forces, hindi lang sa larangan ng depensa kundi pati sa humanitarian mission. Pangatlo, ito ay strategic message sa mga kritiko ng EDCA na ang pagkakaroon ng infrastructure at logistics hub sa iba't ibang bahagi ng bansa ay pwedeng gamitin hindi lang sa gyera, kundi sa mga laban na mas totoo sa atin ngayon, ang sakuna, ang climate change, at ang kalamidad. Kung magiging matagumpay ang paggamit ng EDCA sa baha ngayong linggo, ito ay maaaring maging template sa mga susunod pang sakuna. Maaaring magkaroon ng protocol o standing agreement na tuwing may major disaster, ang EDCA facilities ay agad na maa-access para sa local government units at AFP. Makikita rin natin kung paano magiging standard practice na ang mga US-led drills gaya ng Balikatan ay may kasamang simulation ng disaster rescue operations. Mas magiging resilient ang Pilipinas kung may backup infrastructure at high-end equipment mula sa ating kaalyado. Pero mahalagang tandaan, kailangan pa rin ng local capability development. Ang EDCA ay tulong lang. Ang ultimate goal ay ang pagkakaroon ng sariling disaster response systems ng Pilipinas, na kayang tumugon sa sakuna gamit ang sariling resources. Sa panahon ng krisis, bawat minuto ay mahalaga. At kung ang mga pasilidad ng EDCA ay makakatulong para masagip ang buhay ng ating mga kababayan, dapat itong gamitin sa tama, mabilis, at maayos. Abangan natin ang mga susunod na ulat mula sa AFP at kung paano maisasakatuparan ang paggamit ng EDCA site sa ongoing na pagbaha. Ikaw, anong opinyon mo dito? Sa tingin mo ba ay sapat na ang suporta ng EDCA sa panahon ng sakuna? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa iba pang defense at national interest updates. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod, PHMalaya, reporting for duty.